Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, so aking mga minamahal na kababayan, meron naman tayong bagong pag-uusapan dito naman sa nakakatawa, nakakalungkot ba? O nakakapanggigil o nakakagalit ba? Itong, kung makita niyo dyan sa screen na yan, yung kunyari nagbabasa ang ating presidente ng isang report na kesyo di umano ay ano na, kumbaga wala nang yung tinatawag na wala nang active na NPA guerrilla, kumbaga tapos na, wala nang digmaan. Ito yung nakakatawa dito, ano, nagbabasa ng kunyari report niyan ng blank white bond paper na walang nakasulat. Pero bago natin ito simulan, bago natin himay-himayin ito, kung bago man kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Okay, so aking mga minamahal na kababayan, kung maalaala nyo, bago natin itong panunurin, itong nakakatawa ba, nakakainis ba, o panluloko ba to, itong ginagawa ng ating presidente, na kunyari nagbabasa na walang laman, na white blank paper, ay kung maalala nyo, ay nung sa PCO na nag-report si Claire Castro ng report na sabi niya ito yung number ng mga barangays na free, kumbaga free para sa mga durugista, free na, wala nang ano, wala nang, kumbaga yung barangay na yon ay free na, wala nang sumisinghot ng ano, ng polvoron. Yung report niya, nagbabasa siya ng ganito kakapal na papel, pero ang hindi natin alam ay yung sa ilalim pala ay mga blanco, walang nakasulat, yung sa ibabaw lang ang meron. At yan ay hindi ba, yan ay naulit pa muli. Pero ito yung patunay na itong sinasabi ko ay totoo na panluloko ng nasa PCO na nasa ibabaw lang ang meron. May nakasulat pero hindi ma-pinpoint kung anong barangay, ang pangalan, basta nagre-report lang ng pambubudol. Ito, titingnan natin, papanoorin natin.
Dito po, yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug clear, drug free.
Hawak na natin ngayon yung
Oh, yan yung siniwalat ni Eden Santos ng Newscaster Net 25 na nasa PCO na yung hawak-hawak ni Ate Claire Castro ay nasa front lang nga merong report pero walang specific na mga pangalan ng barangay, basta sinabi lang yung number. Di ba?
Yung listahan ng mga pangalan ng drug cleared na mga barangay nationwide. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing.
Oh, walang pangalan.
Nung tingnan natin ay halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel.
Kita nyo? Mga blankong papel.
Maaari na natin mai-report na wala nang
Kita nyo? Mga blanko. Di ba? So dito, makikita nyo dito sa ano na to, dito sa report ni President Bongbong Marcos ay magkapareho sa eksena na palabas o pamubudol ni Claire Castro na nagbabasa ko no ng report galing sa kapulisan na ito yung drug-free na mga barangays, pero hindi nabanggit yung pangalan ng barangay. At ang kapal-kapal, pero wala palang laman yung nasa ilalim. Oh. So ito, naulit na naman. Kunyari, nagbabasa yung si President Bongbong Marcos ng report na wala na kunong active guerrilla ng NPA, tapos na daw. Kumaganyan-ganyan pa, pero pansin ninyo, walang ano, walang sulat, kundi plain blank white bond paper. Di ba? Ito yung mga panluloko eh, di ba?
Natin mai-report na wala nang active NPA Guerrilla Front as of December of 2023. Kaya patuloy natin ipaglalaban ito at maganda naman ang performance ng ating AFP, maganda naman ang performance ng ating mga pulis at magandang koordinasyon na
Kita nyo? Walang laman. Walang laman yung ano, yung kunyari meron siya binabasa, pero walang laman, walang nakasulat dun sa white bond paper na yan.
ng SND, ng Department of National Defense, lahat ng ating mga intelligence agencies.
Okay. So, nakita nyo ang mga pambubudol. Kapag budol ang executive, budol din yung nasa baba. Di ba? Patunay yan na panluloko. Pero mo kunyari nagbabasa ng report ko, no, na wala nang nakasulat, maliwanag na walang nakasulat doon. Klarong-klaro yung blank paper, di ba? Grabe naman. Hayagang panluloko naman yan na president sa mga tao. Na kunyari meron kang, para lang merong masabi yung mga tao na meron kang ginagawa.
Grabe. So ngayon, ang susunod nating himay-himayin dito na pag-usapan ay ito namang about naman sa impeachment ni VP Sara Duterte. Dito na naman tayo eh. Ito. Dito, pinuna ni attorney ni Harry Roque itong ginagawa ng nasa Congress na yung mga oplok na nasa Kongreso, lalo na itong mga nabanggit ni Attorney Harry Roque dito, na ang maraming sinasabi, si Heydarian, si sino pa ba? Yung isa, yung hindi tayo hindi tayo na-light, pero yung tabingi, di ba? Congressman na yon. Oh. At saka si yung si walang kasing bobo kaya nga na disbar. Oh, si Gadon. Oh. Dahil hindi sila hindi sila naniniwala doon sa desisyon ng SUPREME COURT na unconstitutional yung ginawang article of impeachment ni VP Sara Duterte, yung sa pang-apat na yon, na ano na nangyari doon sa una, pangalawa at pangatlo na ipinal nila na impeachment na kumbaga ang nasa batas ay dapat one at a time lang ang dapat na may file sa isang taon sa bawat official. Pero ano nangyari dito? Ang pinansin nila yung pang-apat. So, yan yung inireklamo ng ating Vice Presidente doon sa SUPREME COURT na napansin ng SUPREME COURT na ito ay teka, mukhang may mali. Mukhang may mali. Kaya yun, nag-declare o nag-decision ang SUPREME COURT ng decision na ito ay unconstitutional yung article of impeachment. Kaya ito hindi nila matanggap kasi gustong-gusto ng mga tao na to kung ano yung gusto nila ay yun ang masunod. Kahit SUPREME COURT nila pinaniwalaan. Oh, pakinggan natin kung anong sinasabi ni Atty. Harry Roque dito.
Ang pinagbabawal ng saligang batas ay yung mahigit sa isang beses na impeachment complaint laban sa isang impeachable officer. At siyempre, pag pang-apat na impeachment complaint ang naging basihan ng articles of impeachment, yan ay sumusobra sa isa. 4 is more than 1. So sa akin, hindi mo na nga kinakailangan maging abogado para malaman mo na talagang mababasura yan. At ang mas mabuti pa, ay nagsalita rin ang Korte Suprema tungkol dun sa karapatan ng mga pinapaalis sa pamamagitan ng impeachment. Ang meron silang karapatan na madinig at every stage of the impeachment proceedings.
Oh, tama yan Atty. Roque, yung sinasabi mo na kahit hindi ka abogado ay maintindihan mo yan. Kung gagamitin mo lang yung Logical mind mo, di ba? Kasi Supreme Court na yan eh ang nagbigay ng nagdesisyon ng unconstitutional yung article of impeachment na ipinail ng House of Representatives against kay VP Sara Duterte dahil nga dun sa mga ilang mga katanungan. Kaya Supreme Court na ang nagdesisyon doon na sinabi na unconstitutional yung article of impeachment. Pero ano ginagawa ng mga tao na to? Kahit nga si Senator Bato de la Rosa ay nasabi niya na, sabi niya, hindi ako abogado pero marunong akong rumispeto at sumunod sa hatol ng Korte Suprema, yung pinakamataas. Ngayon, kung hindi nyo alam kung paano susundin ng Supreme Court, ano na mangyayari? Sino pang dapat yung susundin? Meron pa bang may pinakamataas sa Supreme Court? Meron pa ba? Kasi ang pagkakaalam natin lahat eh, wala nang pinakamataas sa Supreme Court na pwedeng magdesisyon, kundi sila lang. Kasi ang legislative ay gumagawa ng batas yan. Sila yung kumukumpuni ng batas. Sila kumukumpuni at ang Supreme Court naman ang nag-interpret ng batas. Sila nag-interpret. Sila yung mas may alam sa batas. At hindi naman to pinapaniwalaan ng mga oplok na to. Si De Lima, si Hontiveros, oh, si Tito Sotto. Hindi pinaniniwalaan yan. Meron silang sariling mundo. Okay, pagpatuloy natin.
Eh, totoo naman po yan. Kaya nga meron tayong proseso na nakasaad sa Saligang Batas na kinakailangan dumaan yan sa Committee on Justice at binibigyan ng pagkakataon talaga yung ini-impeach na opisyales na makasagot, no, bago magbotohan. So talaga naman pong sa dati-dati na, no, talagang at every stage kapag merong karapatan na mapagkakait sa isang tao, eh kinakailangan siya ay madinig muna. Pero ngayon malinaw yan na pati sa impeachment ay merong karapatan na madinig ang isang opisyales na tinatangkang paalisin sa pamamagitan ng impeachment. Ngayon, eto na ngayon yung mga maaasim. Si Risa Hontiveros, naaabala ang aking kaluluwa. Ang drama naman niya.
Ito si Hontiveros, ano, pinanganak yata tong anti Duterte na to eh. 'Di ba? Pinanganak na to eh. Pinanganak.
<laughs> Pati kaluluwa naabala dun sa desisyon. Tapos meron pa mga senador ngayon na gumawa pa ng isang resolusyon na nagsasabi na dapat ipagpatuloy ang impeachment.
'Di ba? Mas magaling pa sila sa Supreme Court yung mga senator na to, si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, si Risa Hontiveros, si Tito Sotto. Apat na senator na yan eh. Ayan, hindi sila naniwala sa desisyon ng Supreme Court. May sarili silang mga mundo, 'di ba?
Oh, pagpatuloy natin.
O, sabi ng iba, yan ay incitement to sedition dahil yan ay isang tangka na baliwalain ang naging desisyon ng isang kinikilalang judicial organ ng ating gobyerno, no? So incitement daw yan to sedition dahil ang pinagagawa nila isang bagay na labag sa desisyon ng Korte Suprema, no? At siyempre, nandyan si Gadon na nagsabi na tuta daw ang mga mahistrado.
Isa pa yan, bobo rin.
Dahil Dinismiss nila ang kaso laban kay VP Sara. Ito namang si Cendaña ng Akbayan, eh sinabi niya na
Oh, yan yung tabingi. Yan yung tabingi. Hindi tayo nalalait ha. Pero totoo naman tabingi.
Supreme Cuddler daw ni Sara Duterte ang mga mahistrado ng Korte Suprema at itong si Heydarian, okay, self-proclaimed expert on everything. Ang sabi niya, eh, kaya daw ganyan ang botohan ng Korte Suprema ay 13 sa kanila ay appointees ni Presidente Duterte.
Okay. So kung maalala niyo, yung tatlong nabanggit ni Harry Roque, Attorney Harry Roque, na yung si Hedanyas ba yon? O si Heydarian, si Gadon, ay sila yung mga pinayla ng complaint ni Attorney Topacio dun sa Supreme Court dahil dun sa kanila mga ginawang binanggit na against sa decision ng Supreme Court. Yun. So antay natin kung anong magiging resulta nun ipinile ni Attorney Topacio, di ba? Antay natin. At kinasuhan sila ng ano, pinailan sila ng kaso na for ano, indirect contempt yung ikakaso sa kanila, di ba? Grabe yung mga tao ngayon. So ngayon mapakinggan naman natin itong si ano Senator Jinggoy Estrada. Ukol naman dito sa, kasi dito tinanong siya ng mga itong tatlong ano to na broadcaster na to na host na tinanong siya about dito kung anong masasabi niya dito sa decision ng ano ng Supreme Court, kung siya ba ay mag-convene, sila ba ay mag-convene o susundin yung decision ng Supreme Court. At nasabi na dito ay susundin niya ang Supreme Court dahil yun ang decision ng Supreme Court, di ba? At wala na daw pinakamataas diyan kundi ang Supreme Court. Pakinggan natin to at na mahimay-himay natin.
Yes, approximately around 19 to 20 senators have intended to comply with the or to abide with the Supreme Court decision not to push through with the impeachment trial, since according to the Supreme Court it is already executory, and according to the Supreme Court the Senate has no jurisdiction whatsoever. So we have to comply with the, I personally will have to comply with the resolution of the Supreme Court.
Yun. Kasi ito sila Senator Jinggoy Estrada ay marunong silang sumunod. Ito ay nasa ano yata, nasa 19 to 20 na Senate yung susunod sa utos ng Kongreso. While yung apat, sila Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam, Tito Sotto, yan silang apat na ayaw sumunod sa desisyon ng Supreme Court na pinawalang bisa o tinawag na unconstitutional yung article of impeachment ni VP Sara Duterte. Yo. So dyan pa lang sa botohan na yan ay talo na. Pero nagpupumilit pa rin sila.
And these 19 to 20 senators have already, have they signed their name to a resolution? Have you spoken to them?
No, There is no resolution. We will put it into a vote come August 6th, this coming Wednesday.
Even if the House of Representatives, your co-equal body, has indicated it will also file a motion for reconsideration.
Ano naman ang ano, ito nakakatawa sa ano sa House of Representatives ano. Nakita naman nilang ano eh, pinatawag na sila ng Supreme Court para sagutin yung 10 katanungan doon. Yung isa na doon yung katanungan doon, example, ay ano nangyari doon sa first, second at third na complaint ng impeachment ni VP Sara Duterte. At ang tinanggap ay yung apat. At ang ginawa ay yung apat. Na ayon sa batas, ay isa lamang sa isang taon ang bawat opisyal ng gobyerno na pwedeng papailan o kakasuhan ng impeachment. So anong nangyari doon sa pang-apat? Labag na yun sa ating batas. At alam ng mga kongreso yan. At pangalawa doon na katanungan na hindi nila masagot sa ibang mga katanungan doon ng Supreme Court na hindi inatinan ng o hindi sinagot ng House of Representative, kung sino man gustong sumagot doon sa kanila mga membro, ay yung ano, yung bakit sa Committee in Justice ay hindi dumaan yung tamang proseso. Kumbaga, didinggin o pakinggan yung inakusahan doon sa kanilang mga inaakusa na bakit siya nakaviolate. Walang nangyaring ganun. Kaya alam ng ano yan, alam ng House of Representatives bakit mali ang kanilang ginagawa, pero nag-insist pa rin sila na mag-file ng motion o motion for reconsideration. So ano kaya mangyari dyan? I-consider kaya ng Supreme Court yan, yung kanilang decision?
Yes, they have indicated that they will file a motion for reconsideration. I think their deadline is on August 11. But if, whenever the Supreme Court decides to overturn their decision and grant the motion for reconsideration of the House of Representatives, then that's the time that we will convene as an impeachment court.
So, ibig sabihin dito, sabi ni Senator Jinggoy Estrada, nakadepende sa Supreme Court yan. Kung saan yung Supreme Court, doon din ito sila Jinggoy Estrada. Kung magbabago yung decision ng Supreme Court, doon magbabago rin itong galaw nila Jinggoy Estrada.
Okay, so because a lot of the legal experts who have been weighing in on this issue, Senator, they're saying hantayin na lang, no, matapos yung pag-file at madesisyonan ng Supreme Court itong motion for reconsideration of the House. So, would you think or napag-usapan na ba ng majority in the Senate kahit unofficially na
Comply or not with the decision of the Supreme Court. But if, as I've told you, as I've mentioned earlier, if and when the Supreme Court decides to overturn their own decision, then that's the time we will convene as an impeachment court.
So the motion will be merely to comply unless the Supreme Court
Obey. To comply. Decides otherwise.
Decides otherwise.
Yes.
Parang, so parang bakit po ayaw ninyong mag-antay muna? <laughs> I mean, you waited so long anyway.
Hindi naman sa ayaw namin maghintay. But kailangan namin na pagbotohan kaagad dahil siyempre yung publiko naghihintay kung ano gagawin ng Senate. At napag-usapan namin sa all Senators Caucus yan that we will really put into a vote the decision of the Supreme Court.
Well, Senator, there are some concerns, ano, following the decision of the Supreme Court to make this whole process quite very difficult now in holding public officials accountable. What do you have to say to that, Senator? Ano, because yes, go ahead.
Well, there are a lot of differing opinions amongst former justices and the legal luminaries. But of course, I, being a non-lawyer, will have to strictly obey with the decision of the Supreme Court. Kasi meron mga ibang nagsasabi nga dyan na mas mataas pa daw impeachment court kaysa sa Supreme Court. Eh, I beg to disagree. Mas mataas pa rin ang Supreme Court. Sino pa bang, kung hindi kami mambabatas, kami gumagawa ng batas, we formulate, we enact laws, and kung hindi namin susundin ang Korte Suprema, eh, sino pa susunod sa Korte Suprema?
So maliwanag dito sa sinabi ni Senator Jinggoy Estrada na talagang susundin nila kung anumang desisyon ng Supreme Court ukol dyan sa pag desisyon nila ng unconstitutional yung article of impeachment ni VP Sara Duterte based sa mga issue doon na may mga red flag na nasilip ng Supreme Court na dapat sana ay sinagot ng Congress kung sino mang gustong sumagot doon, pero walang dumating sa mga sino mang prosecutor ng Congress na para sagutin yung 10 katanungan doon na pinapatanong ng Supreme Court para maliwanagan, pero wala. So doon nagdesisyon ng Supreme Court na ito ay unconstitutional article of impeachment ni VP Sara Duterte. Okay. So magtiis na lang kayo sa 2026. Pwede naman kayo mag-file uli eh sa 2026. Hindi pa naman kayo maubusan ng oras. Meron pang 2026, meron pang 2027. Di ba? Take it easy. Ano lang, Mag-file kayo uli, pero ayusin niyo yung pag-file niyo, idaan niyo sa ano ba tawag doon? Idaan niyo sa Committee in Justice. Pasagutin niyo si VP Sara Duterte doon sa mga katanungan at pag hindi niyo nasagot, doon niyo ipo-forward yung article of impeachment sa Senado. Pero kasi hindi niyo ginawa 'yun. Hindi niyo ginawa, okay? So, aking mga minamahal na kapatid, hanggang dito na lamang ang ating konting napag-usapan dito sa mga issue na to tungkol sa pagbasa ng mga blank. Kunyari merong report si BBM na wala namang nakasulat doon, pambubudol na naman. At dito naman sa pagpuna ni Atty. Roque, dito sa about sa impeachment, o sa ibang mga congressman, at dito sa pag-interview kay Senator Jinggoy Estrada na talagang susundin nila ang desisyon ng Supreme Court. Okay, so mga minamahal kong kababayan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat, ingat lagi dyan. Safety first!